Si Mira at Jana ay magkaibigan mula pa noong high school. Tahimik, mahiyain at mabait si Mira na akala mo'y hindi makabasag pinggan. Si Jana naman ay madaldal, matapang at palaban. Pero sa kabila ng pagkakaiba nila, sila ang palaging magkasama. Sila ang best duo sa buong campus. Nangako sila noon, walang iwanan kahit anong mangyari. Hindi nila alam, darating ang araw na ang pangako nilang iyon ang masisira. Pagdating nila sa kolehiyo, nanatiling magkasama ang dalawa. Pero napansin ni Mira na nagbago si Jana. Palagi ito nagtatago ng cellphone, palaging may kachat, laging nagmamadali umalis. Isang gabi, tinanong siya ni Mira, "May tinatago ka ba sa akin, Jana?" Ngumiti lang si Jana. "Wala, bes. Huwag mo nang isipin." Pero sa ngiting iyon, may naramdaman si Mira. Ito ay pangambang baka kung anong mangyari kay Jana. Dumating ang araw na bigla na lang nakansela ang lakad nila. Hindi sumipot si Jana, hindi nag-message, wala man lang paliwanag. Kinabukasan, nakita ni Mira sa campus si Jana, kasama ang isang bagong babae, si Lace. Nagtatawanan, nagkukwentuhan. Parang sila noon. Ramdam ni Mira ang kurot sa dibdib. Kahit hindi pa niya inaamin, nagseselos ito sa kanila. Simula noon, madalas nang mag-isa si Mira. Si Jana, puro kasama si Lace. Nagpo-post sila ng photos, mga captions na, "My new best friend at partner in crime." Para bang hindi na umiral si Mira. Isang gabi, nagchat si Mira. "Bes, may problema ako. Pwede ba tayo mag-usap?" Nakita niyang seen lang, hindi nag-reply. Lumipas ang linggo, hanggang sa isang araw, nakita ni Mira sina Jana at Lace na nagtatawanan habang nakayakap sa isa't isa. Hindi niya na napigilan ang sarili. Lumapit siya. "Jana, bakit hindi ka na nakikipag-usap sa akin?" Mahinang tanong ni Mira. Ngumiti lang si Jana, pero malamig. "Mira, nakahanap na ako ng taong mas nakakaintindi sa akin at nakakaunawa."
Parang binuhusan ng malamig na tubig si Mira. Parang tinanggal sa puso niya ang isang parte ng pagkatao niya. Ngunit, hindi pa doon natatapos. Isang araw, lumapit si Lace kay Mira. "Mira, may dapat kang malaman." Nagulat siya sa sinabi ni Lace. "Si Jana, ginagamit ka lang noon. Naiinggit siya sa'yo. Ayaw niyong mas maging successful ka kaysa sa kanya." Napatigil si Mira. Hindi siya makaimik. Mas sakit pa iyon kaysa sa pag-iwas ni Jana sa kanya. Gabi-gabi, umiiyak si Mira. Hindi niya maintindihan kung bakit kailangang magbago si Jana. At sa tagal ng panahon, ngayon lang niya na-realize. Lahat ng taon ng pag-aalay niya ng oras, lahat ng pagpapakumbaba, lahat ng pagkakataong siya ang umuunawa bakit ganito ang kapalit. Ngunit sa gitna ng paghihinagpis niya, may isang bagay siyang napagtanto. Hindi lahat ng tinatawag mong best friend ay tunay. Isang araw, nagkaroon sila ng group presentation. Nagkaproblema sina Jana at Lace, hindi nila matapos ang report. At ang tanging makakatulong lang ay si Mira. Lumapit si Jana. "Mira, pwede ba kami magpatulong?" Ngumiti si Mira, pero hindi gaya ng dati na masigla at may saya sa mukha nito. "Manghumingi muna kayo ng tawad," sagot niya. "Hindi ako basahan na pwede niyong balikan kapag kailangan." Nagulat si Jana. Hindi siya makasagot sa sinabi ni Mira. Pero kagaya ng mga taong sanay na makuha ang gusto, pinilit pa rin ni Jana. "Grabe ka naman, Mira, best friend mo ko dati ah." Ngumiti si Mira, pero may kirot. "Dati yun, Jana, pero hindi mo ko pinahalagahan." Doon na nag-away ang dalawa. Sumigaw si Jana, umiyak si Mira, at ang buong klase nakikinig lang. Sa huli, sinabi ni Mira, "Huwag kang babalik sa taong binitawan mo." At tuluyan siyang umalis. Lumipas ang buwan, naging honor student si Mira. Nagkaroon siya ng bagong kaibigan. Mas totoo, mas maalaga, mas tunay. At sina Jana at Lace, naghiwalay rin. Hindi nagtagal ang friendship nila. Isang araw, nag-message si Jana. "Mira, sorry. Sana mapatawad mo ko." Nginitian lang iyon ni Mira at sinabing, "Pinapatawad kita, pero hindi na kita babalikan." Minsan, kailangan mong masaktan para matutunan na ang tunay na kaibigan ay hindi yung kasama mo palagi, kundi yung hindi ka iiwan kahit kanino ka pa ikumpara. Minsan, ang pagkawala ng isang tao, iyon pala ang simula ng pagbalik mo sa tunay na sarili mo.